Dito.
Yes, ah. Yes!
Rails. Rails. Rails.
Reels. <laughs> Ang reels.
Laki.
Magkulong ka na nga sa kwarto na kung di mo nakikita.
Mekos-mekos.
Mekos-mekos.
Pakita mo na ang kamay mo na malinis.
Sino ba yan?
Malinis naman po ang kamay.
Ano mga tayo doon?
Kuha toyo.
Ay, uwi ko ang dalawang garnay. Sayang eh.
Ang itlog.
Nay, eh, ano mo, video mo ano.
Ay, wala ko, hindi mo ako marunong maghatang.
Testa mo muna.
Pati naman ako eh. Malay ko nga mag...
Nasa ang asukal.
Nakakasahod. Asukal. Teka muna, iinom pa ako eh. Nasa ba asukal? Ha? Saan? Tama naman. <laughs>
Kahit maya-maya lang siguro ha.
Kailan lahat na?
Dalat ko ra.
Ano yung asukal lahat na?
Kapa. Ha?
Ito pa.
Palay na kami. Are, apa, lahat na?
Mekos-mekos yan.
May mekos
Kahit kalati lang kape.
Lalagyan na, lalagyan na.
Oh. Kaya meron.
Madami.
Tama na, Nay.
Sige lagi.
Aray, lalagay ko na.
Inta.
Meron na.
Ilang kilo yan?
Bitchain.
Ilang kilo yun, tay?
Dose.
Dose daw.
Media. Hindi yata magawa ang baskadan.
Mekos, mekos.
Ano rin, tatabi ko na asukal?
Mhm, maya.
Hindi ako lang ang asukal ko. Dadalawang kilo yan ah.
Itlog. Nasa itlog?
Sana itlog, labas na itlog.
Ha?
Ang itlog.
Ang itlog, bumili ka?
Hindi. Ito ba yan?
Nilagyan niya ng itlog para mabuaw.
Ilan?
Hindi mo na nilagyan ng lista ng itlog.
Meron, di ba? Nasa listahan.
Meron itlog. Meron.
May itlog mo nakalagay.
Ayan ko.
Meron.
Yung tayo pinamay, yun ang...
Bili muna daw.
Sige, kung kilala yun, ano.
Ilan ba yan? Mga isang try.
Oo ah.
Sampo nilagay ko doon nung nakaraang ano.
Ano ha, asukal ha, baka.
Saka ba nabili itlog?
Gayon din ang timpla ng ano, di ba? Ng embutido.
Mm. Embutido nga yan.
Ay, embutido ba yan? Akala ko pang Shanghai lahat.
Embutido. Hindi, embutido nga. Tsaka hindi na magsasanghay. Tsaka may morcon din. Nagagawa din ako morcon.
Hmm, ay oo. Bakit ang morcon iba pa sa embutido?
Ang morcon yung parang, yung aking tinitinda dati, yung laman, yung may ham ang loob.
Yung may tali.
Ah,
Yung may tali. Para siyang matamis, matamis-tamis.
ay ang morcon, ay doon ka pala kay Chino na.
Hindi, ah, tama na yan.